Ay, good morning mga bibi. Good morning. Ay, ay, may sipon ka pala. Oli. Oh, may sipon yan. Oh, ito, ito. Tinalsik ka na yan ng sipon. Tinalsik ka na ng sipon yung pagkain, all. Ha? Tinalsik ka na ng sipon. Ay, guys, good morning. Ito, pakilala ko sa iyo si Olive. Pangalanan naming Olive. Kasi, ano, tawag ng kamukha siya. Ay, grabe naman yan. Kamukha siya ng isa kong pusang namatay na si Olive. Ako. Alam niyo kung paano to. Dumating dito sa amin. Nag-church kami last week. Last Sunday pala. Ano? Sino yung sipon? Ito. Lakas ng sipon. Ay, bahing. Si, si Al ba yun? Sino ba yung malakas ang bahing? Si Al ko ba yan? Mm-hmm. Ay. Si ano? Si... Si Sonia. Kung saan natin send. Ayan, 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 ayan. Ala, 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 ala. Palabas. Ah, saan pupunta yun? Ay, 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 umalis na. Ayun na, sa gitna ng kalsada. Ayun na, nagtago dun sa kapitbahay. Ayan. Nagtago. Nagtago sa kapitbahay. Ayun, ang kwento. Tuloy natin ang kwento kay Olive. Ayan, ano siya. Ang una dapat dadaanan lang. Mabigay, binigyan ko ng pagkain. Ay, ayaw kumain. Sumunod sa akin. Hanggang sa, yun, binitbit ko na lang. Yun pala, nagpapaampon. Ano siya ngayon? Nandito siya sa bahay. Sobrang payat nito. Ayaw ko na sana eh. Kasi ang dami na namin. Pero wala eh. Kawawa naman. Ang payat pala. May sipon pa. Ayan, dito. Ano siya? Only food. Yan. Ano yan? Power cat. Ang kinakain niya, Zoe. Ayaw na kumain ng ano, ng isda at saka manok. Gusto yung cat food. Only naman dyan. Tataba ka na, Olive, ha? Olive. Ayan. Laging gutom yan. So, ito. Yung upuan. Inano ko. Nilipat ko dito. Nasa kat-kat nandyan, oh. May sipon din.
Ay, tanan ko nga to. Baka may lagnat to. Cat. Hmm. Wala naman. Ayan. Itong ano namin, yan. Ayan. Terrace. Ah, ito guys, di ba may ano kami dito? May hagdanan. Tingnan nyo ngayon guys. Wala na. Ayan. Sinira na. Pinasira namin kasi gagawa namin sila ng kwarto dito. Cat room. Siguro naman ah, matutulog na sila kasi dati pinagawan ko ng bago ang bahay, bahay dati ng maliit dyan. Wala. Ayaw, walang natutulog. So ngayon, gagawan sila dito para hindi na kami magsiksikan sa sala. Yan. Diyan na sila next time pag natapos na. Yan, sayang yung hagdanan. Wala na. Yan, yung sampalok na yan, tatanggalin yan. Kasi madaming higad. Ay, yung blueberry, tatanggalin din. Yung avocado, ililipat doon sa may, sa may gate. Hindi ko sure kung mabuhay siya, pero ito ay, pero yung nyog, kailangan namin yung ilipat. Kasi ano yan eh, galing pang Davao yan, two years, pwede na daw mamunga yan. Kasi hindi yan lumalaki eh. So ilipat yan doon, doon sa may timba banda. Diyan siya ilipat. Habang hindi pa nabubungan dito, ah, dyan muna, saka na lang. Lalagyan kasi ng poste dyan, pati tayo sira na. Ayan, dyan. Dyan. Wala na. Wala nang hagdanan dito. Hindi na makababa ang princess. Pero paggagawan pa rin naman namin ang hagdan. Dun banda. Diba? Magulong magulo. Kasi umuulan pa, kaya ang putik. Hmm. Alang-alang sa mga mga to. Update ko kayo guys kung ano gaano kaganda tong room ng mga to. Ay, mahulog ka! Feby! Feb! Huwag dyan, Feb. Mahulog ka dyan. Yan o, ginagawa yung room nyo. Oo. Nagawa yung ano nyo, kwarto nyo. Huwag, huwag kang tatalon dyan. Wala na. Maano na yan yung puno. Avocado. Sana mabuhay. Mabuhay siya. Yan. Kasi nga, pag may bagyo, walang masisilungan dito sa terrace. Nababasa sila. Ginawa ko, last time, ginawa ko ng ano yan eh. Para silang evacuate. Ayan. Di naman kaya ng ano, kasi nga yung anggi from dito. Kahit may bubong to, pag umanggi, basa naman sila dito sa terrace. Yan, ang aming Bibi Olive. August, ano siya, nakuha ko August.
Namin, ten. Yan, binalikan pa namin. Nakabili tuloy kami ng bagong cage kasi walang dala, wala kaming dalang cage sa sasakyan. Ayan. Para madala lang. Dito, only food siya dito. Only tubig. Hugasan ko pa pala yan. Madumi na yung ano. Ang kat-kat, may sipon. Gulo dito. Yung bang upuan na yan, dadalhin yan sa kwarto nila dun sa baba. Pagtapos na. Magulo, magulo pa sa baba. Ayan, guys. Wala na yung bahay na pinagawa ko dati. Wala na. Ayan na lang. Puposte sila dyan. Wala yung ano ngayon. Wala yung gumagawa kasi Sunday. Day off nila. Nag-day off sila. Excited ka ba, Olive? Sa bago mong bahay, Olive? Ay, parang nasagasaan to kasi tabingi nga yung bibig niya, oh. Pero at least buhay. May sipon. Gagamutin yung sipon na yan.